At ayun po mga kadyano, magandang magandang araw po sa ating lahat. Pagdadala po natin ng pagkain po si Kuya Alex. Ayan. Yung pang-almusal niya po.
Init. Kahapon po naglinis po sila. Ayan. Wala ni Abubot dito, napunta sa kabila. Kuya Rick. Pabukas nga. Thank you. Morning. Alex. Are you gising na? Or gising pa? Hello. Good morning. Ay, tulog pa. Lagi naabutan tulog. Naabutan gising. Hindi pagkain mo, alam ko naririnig mo ako. Kain na. Galaw. Yan na ka lang. Diyan lang pagkain mo dito sa may kuan, desk. Table desk, desktop, ewan. <clears throat> Tara mo doon. Ayan. So yun po mga kadyano, naikabit na po yung pinaka-service entrance niya. Then inaantay na lang po yung approval ni Meralco para po maikabit na yung meter base at matap na doon sa bahay ko yung kuryente. At siyempre doon sa may pinaka-poste ron sa labas. Ito private pole natin. May nakapangalan. Janno Suba. Ayan. Yahoo! Ganda oh. Yung mga may alaga ko mga kadyano. Ayan. Mga tropa ni Quatro. Tagabantay ko sa gabi.
So ayan po, sinimula na po nating tibagin po yung bundok dito po sa gilid po ng ating bahay. Tatabunan na po natin yung kanal po.
Yahoo!
Ito naman pong kanal. Medyo unti-untiin po natin. Pang exercise ko na rin po. Ayan, yung natabunan ko. Hanggang doon na. Yung mga ipil po, pinagpuputol ko na para walang sagabal sa pag titibag na tong bundok na to. Yung patundo na yan. Ayan. So, titibagin ko na ito yung bundok na to pa ganyan. Lalagay ko sa dito sa gitna. Ayan po. Unti-unti na po nga natutupad yung ating mga plano. Yung mga manok ko, kumakain ng anay yan. Kasi may bahay po ng anay ang makita eh. Sinira ko. Ayan. Ganda na yan pagka napatag po natin. Tapos magkaka-rest house dito or kuan paradahan. Kung sakali magkakasasakyan po kami. Yahoo! Ayan. Tapos siguro magtatanim na rin ako ng mga halaman dito. Para yung hangin hindi agad tatama sa bahay. Ganda na rito mga kadyano. Yung araw-araw nakikita ko yung kanal. Tatanggalin ko po yung mga basura na yun. Para siksik.
Ayun, magandang magandang araw mga kadyano. Ngayong araw po ay may in-order po tayo. Mag-unboxing po ulit tayo. Kailangan ka po talaga to kaya binili ko na po. Ayan mga kadyano. Sama kami Ming. At ayun po. Kita po yung abubot ni Crystal. Joke lang. Ayan.
Ayan po mga kadyano. Bumili po tayo sa Shopee ng box. Joke lang, box lang yun. Medyo may kabigatan pala to. Sobrang ang bilis ng dating. Ayan. Sana po hindi ibinagsak-bagsak ng mga courier.
Nakulit ko.
Maganda siya. Meron siyang tawag dito, parang brace. Sulit. Tapos meron pa tayong voucher sa Shopee kaya sulit na sulit. 1K na voucher. Kaysa bumili ako dyan sa store, mas mahal panigurado. Nasa 5,000. So nabili ko lang ng 2,900. Kabigat pala na ito. At mga kadyano, lilino na po yung tubig namin pampaligo, tsaka pang saing. Ayan o. Medyo may kabigatan po siya. Akala ko po magaan lang po siya.
Para saan po yung blue na to?
Ba't ganito? Ba't iba yung sinend na picture eh? Iba may filter. Baka nilagay sa loob. Mura lang naman ang filter nakita ko. Nasa 27 lang yung isang filter na 5 micron. Medyo kami kabigatan pala to. Ayan po mga kadyano. Bumili po tayo nito. Try po lang natin para kasi sobrang dilaw po talaga nung tubig namin dito. Kaya sobrang hirap po talaga nung <clears throat> ganun yung tubig. Pati po sa balat. Ito po yung kanyang opener. Titingnan lang po natin sa loob. Walang siya. Ba, nilagay na nila sa loob yung filter niya. Try po natin. Ah, nandito na po sa loob yung kanyang filter. Ayan. Hindi ko po alam kung paano to. Ganun lang yun. Tatanggalin siguro yung plastic na to bago ilagay. Sediment filter. 1 micron. Food grade polypropylene.
Ito, 1 nanometer. Micrometer pala. Tingnan natin yung iba. Makapal pala yung plastic na ito mga kadyano. Akala ko yung parang katulad sa timba. Makapal-kapal din pala ito. Hindi ko alam kung paano siya gumagana. Okay. Meron pala siyang butas dito, intake tapos outtake. Tingnan po natin lahat kung ano itsura. Para sigurado na rin. Baka kasi hindi nila nalagyan lahat. Medyo mabigat yung kanyang plastic. Sure na matibay na matibay talaga. Ayan, meron din siyang ganito ulit. Ay, may ko na screw. Ayan mga kadyano, may screw. Ayan. Sa pangalawang one, parehas lang 1 micron. Tingnan natin. Kasi may black carbon black filter na lagay sabi dito sa description ng Shopee. Tingnan po natin kung meron ba talaga. Parang itim ko dito. Tanggalin nga natin tong filter niya. Ayan, parehas lang. Ayan. Ah, ito na talaga. Ito ay 5 micron naman. Ibig sabihin, mas kwanto, mas makaka-filter yung una. Ito 5 micron, malalaki naman yung filter na ito. Yung mga, kunyari, bato-bato, ganyan. Buhangin. Yung kayang inyang i-filter. Ang kapal po ng kanyang plastic. Masusubukan natin itong, ito yung pinakakuha niya. Ito yung carbon black filter. Yung pinaka-filter talaga yung magiging white yung kanyang tubig.
Ah, akala ko parang kwan.
Carbon black filter. Tatanggal na siguro yung plastic, ano.
Akala ko fishnet ng manok.
Para siyang, ewan ko.
Fishnet ng manok. <laughs>
Ang dami niyang pa sa loob. Filter.
Akala ko sa mukha. <laughs>
Tapos, ito. Ilang micron ba to? 5 microns lang din. Pero ito tong dalawa yung pinakauna. Nakaka 1 micron.
Ito, nakakita ulit tayo ng ngayon may mga screw po niya. Ayan. Ito siguro i-screw yan. Ito may pindutan pa rito. Ah, ganito yung kanya. Out. In, out pala to eh. Pa ganun. Buti meron siyang arrow. Ayan po. First time po natin nga bumili ganito. Sana po maganda. Pero in fairness po, yung kanyang plastic napakakapal. Ayan. Ito may gasket siya. Ayan po mga kadya, ano, apat na stage na filter binili natin. Meron lang po siyang stage 2 din, kaso parang di maka-filter agad yun. Sobrang dami po talaga ng deep well pump namin. At ayun po mga kadyano. Ayan. Ang dami ng filter. Bukas na po natin na bubuksan. Bubuksan yung mga itong mga plastic, tatanggalin. 5 micron. Maliit lang. Palaki. Potable water. Ito yung carbon black filter. Ito yung pinakadulo eh. 5 microns na filtration. Coconut shell activated carbon black. Ano ba laman sa loob na to? Sana nga po eh mawala yung pagkadilaw ng tubig namin pagka ginamit to. 1 micron ba to? 1 micron nga. Ito yata yung pinakadulo eh. Hindi ko alam. Pero ito yung pinakamaliit yung butas. 1 micron nga.
So ayun po mga kadyano, maraming, maraming salamat po sa panonood. Bukas naman po ulit. Bye bye!
Hindi pa ako naliligo. Hindi pa naliligo! Kagising ko lang.
<laughs>
Ganito pala pakiramdam. Kami ng ulan.
Wag lang makikidlat. Yari. <laughs> Pusta ka na dito.